Sa videong ito, pag-usapan natin kung paano ayusin yung matigas at hindi bumabalik na center stand, ano yung mga paraan para i-DIY yung pag-ayos nito, at mga kailangan natin gawin para hindi na ito bumalik sa dati. So mararamdaman naman natin na matigas na ito kapag nahihirapan na tayo mag-center stand ng ating mga motor. At kung minsan ay hindi ito bumabalik sa dati niyang posisyon. At sa mga ibang pagkakataon ay hindi na natin ito halos magalaw dahil na-stack up na siya. Nangyayari yung problema yon kasi may namumuong kalawang sa loob ng ehe natin or kung saan nag-slide yung pinaka center stand natin. So kung minsan, konti lang yung kalawang, nagagalaw pa natin yan, nade-delay lang ng konti. Pero kapag yung kalawang sobrang dami na, nabuo na dyan, nag-stack up na yan. So meron tayong iba't ibang solusyon para maayos to, depende sa lala ng sitwasyon ng ating center stand. Kung hindi pa naman to masyadong matigas or nade-delay lang at hindi naman siya stack up, pwede natin gawin yung unang procedure natin, kung saan lalagyan lang natin ng WD-40, yung pinakadaluyan ng ehe. Yung parang tubo na nakapasok papunta hanggang doon sa kabila. So ito yung lock, parang lock. So dadaloy yan hanggang doon sa loob, hanggang doon sa kabila. Ngayon, lalagyan natin ng degreaser or WD-40 itong part na to para nang sa gayon dumaloy siya papasok hanggang doon. So sa part na yon, pwedeng masolusyonan yung problema natin. Pwedeng matanggal agad yung mga kalawang kung minimal lang naman yan. So itong part na to, yan yung papasukan natin ng degreaser. Yung gagamitin ko is degreaser pa rin naman. So nakakatanggal din to ng kalawang. Pero pinaka best dito is WD-40 talaga. So hindi siya available sa akin or wala ako ngayon. Pero ayun, ito muna yung panglalagay natin. So papasakan natin yan. Ayan, dito sa may part ng gitna para dumaloy siya hanggang dun sa kabila. Sabayan natin ng pag-ikot nito. Ulit-ulitin lang natin yung process para nang sa gayon pumasok siya. So mas okay din na sa bandang taas tayo maglagay. So dito masisipat pa natin siya. Ayan. Di lang nagpo-focus. Sprayan lang natin. Ayan. Sprayan lang natin siya dapat yung sa gitna, yung sa may part ng washer para pumasok siya. So sa ganyang paraan, dadaloy siya papunta sa kabila. So sana kung konti lang yung kalawang, dadaloy yan. Pero kung sobrang dami, baka hanggang dyan lang yung degreaser or WD-40. Ulit-ulitin lang natin yung process hanggang sa lumambot siya.
Update sa akin, medyo naging smooth na siya pero hindi pa siya totally smooth. May delay pa rin ng konti. Ngayon, kung hindi gumana sa inyo yung procedure 1, proceed tayo sa procedure 2 kung saan tatanggalin na natin itong mismong mahabang ehe na to. At lilinisin natin yung loob, pinakaloob, para mawala talaga yung mga kalawang. So first step natin dito is tatanggalin natin yung parang lock na to. So pwede tayong gumamit ng flat screw tsaka plies para matanggal yan. So kapag natanggal na yung lock niya, ang gagawin natin, tutulak natin siya para lumabas sa kabila. Ngayon, gagamit tayo ng pantulak tsaka pamukpok. So ito parang isisilsil natin siya para lumabas siya dun sa kabila. Ngayon, kung medyo bumaon na dyan, punta tayo ngayon dito sa kabila. Ngayon, kung makikita nyo, ayan yung spring niya, kusa na yung matatanggal kasi medyo umusog na to. Ngayon, hihilain natin to para hindi na tayo mahirapan. So, pwede namang makamay yan or gamit kayong vice grip kung sakali. Ayan, o. Ayan, nahugot na natin siya guys. So bago tayo mag-proceed sa paglilinis dito, baka may magtanong na baka itong spring lang yung kailangang palitan kaya na-stack up siya. So ang sagot po dyan, yung mga spring po nitong center stand natin is hindi po siya tumitigas. Kahit mga lawang po yan, hindi po yan tumitigas. Ang nangyari po dito is lumalambot po siya. So pag may time na yung center stand nyo is lawlaw na, medyo gumagalaw, ito po yon. So kailangan yung palitan. Pero hindi po itong spring yung nagiging dahilan kaya nagiging matigas yung ating mga center stand or na-stack up. Hindi po ito. So yung kailangan po natin linisin is itong ehe. Kung makikita nyo may mga kalawang na yan, tatanggalin natin yan. So ito konti pa lang yung kalawang niyan. Pag kumapal yan, mahirap na yan tanggalin or na-stack up na yan. Ngayon, ito matatanggal na natin, no? So yan, natanggal na natin siya sa pinakalalagyan. Mahuhugot na rin natin to pag natanggal yung ehe natin. Ngayon, pati ito lilinisin natin. So yung loob kasi niyan may build up din ng kalawang. So yung nangyari, so yung kagaya ng in-explain ko kanina, nandito yan nakapasok. Ngayon, pag sobrang dami na yung kalawang dyan guys, mga paps, is may stack up na yan. So ayan, kung makikita nyo, dito pa lang medyo masikip na. Ayan, no? So lalagyan natin ng pampadulas din mamaya bago ibalik para hindi na siya bumalik sa pagka-stack up. Also linisin na rin natin ito, lahat yan, pati itong spring.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
So yan, nalinis na natin sila simula dito sa ehe, dito sa center stand natin, yung spring, washer, ayan. Ito hanggat maaari kung may liha kayo, kasi wala akong liha this time, pwede nyo yan lihain para mawala pa yung kalawang, mas malinis pa. Pero ito okay goods na to. Ngayon yung dito, kung nakita nyo yung ginawa ko kanina, pinasahan ko ng kulay green na yung sa likod ng sponge para matanggal yung dumi. Ngayon kung may liha kayo, pwede nyong ipaikot yung liha nyo tapos isaksak nyo dyan para mas malinis talaga. Pero ayun, DIY tayo, kung ano lang meron, yun muna yung ginamit natin. Pero as of now, okay goods na yan. Ngayon yung gagawin natin bago natin sila i-assemble ulit, lalagyan natin ng grasa para sa gayon, smooth ulit yung ano nila, yung pag-ikot. Tapos di madaling kapitan ng kalawang kapag nabasa ulit. So ito, para malagyan natin ng grasa, syempre mahirap lagyan ng grasa yan. Lagyan natin to tapos ipasak natin sa loob para malagyan din ng grasa yung pinaka ito. So yan. Actually, kahit pag nakalagay na, pero mas okay na ganito para maikot-ikot pa natin. Ayan, no? Kahit hindi high temp, kahit normal na grasa lang, importante grasa para malagyan lang, mapadulas natin to. Yung langis, hindi tatagal yung buhay nun, dapat grasa talaga. Ayan, kung makikita nyo, ayan, nakakalat na siya, pati sa loob nakakalat na yan. Mas marami, mas maganda para hindi na kayo ma-stack upan or mangalawang ulit yan. Kasi pag nabasa ulit yan, makalawang ulit. Kaya mas marami, mas maganda. Ayan, ikot-ikutin lang natin. Makikita nyo sobrang smooth na. So kapag nag-center stand ulit tayo, madulas na yan, hindi na yan may stack up. Ayan, lagyan pa natin ng konti para talagang marami. Ngayon, pag nalagyan na natin to, bugahan lang natin yung dito sa may parang pinagkakapitan niya. Ayan, meron pa kasing ano dyan. Dyan papasok yung ehe natin. So, bugahan lang natin, pati yung kabila. So, ito yung kabila, lagyan na din natin. Linisin din natin para medyo madulas din dyan. Tapos, para okay goods, lagyan din natin siya ng konting grasa. Ayan. Para lahat ng contact, ng paikot, ng dadaanan ng ehe, madulas. So, dito din sa kabila, lagyan natin.
May nagkakarera oh. Maluwag kasi yung itong daan na to kaya minsan may nagkakarera. Tapos dito din ako nagbablog kasi tahimik. Ngayon, ilalagay na lang natin siya. Pero bago natin siya ilagay, explain ko naman sa inyo yung paraan kapag na-stack up na yung center stand dito. Kapag hindi na siya nagagalaw or stack up na talaga, kahit konti hindi natin magalaw. So yung diskarte ng iba doon, actually hindi ko pa nagagawa yun, pero yung diskarte ng iba na nakikita ko is maganda naman yung resulta, is bubutasan nila itong pinaka center stand gamit barena. So bubutasan nila yan. Ngayon, kaya nila bubutasan para suksukan ng WD-40 or ng degreaser. Ngayon, pag nalagyan ng WD-40 yan, unti-unti siyang gagalaw dahil kung makikita nyo, yung itong part na ito is mababaw or malalim, malalim I mean. So kapag binutasan dito, susuksukan WD-40, kakalat dito yung WD-40 dahil malalim to. Tapos kakalat yan dito. Unti-unti nilang ikutin, tapos maayos na nun. Pag stack up, ganun yung gagawin nyo. Pero syempre, para hindi na umabot na ma-stack up, sa maaga pa lang is remedyohan nyo na or lagyan nyo na ng grasa. So sa paglalagay ng center stand, unahin natin itong pinaka center stand. So itatapat lang natin siya sa butas ng kabilaan. Ngayon, kapag naitapat na natin, doon natin maipapasok itong pinaka-ehe natin. So lulusot lang natin papunta sa kabila. Pero bago nyo ilagay itong lock, make sure na yung butas, ito kasi may butas yan, kung makikita nyo, ayan o, yung butas ng ehe, kailangan pumasok siya dun sa butas dito. Ayan, para magswak siya, ayan o, para sumakto. So, importante na maibaluktot nyo itong pinakalock para hindi siya matanggal itong ehe, kasi ito lang yung pinakalock niya, itong parang alambre na yan. So, ibaluktot nyo lang kabilaan. So, yung pinakahuling lalagay natin is itong spring. Pero bago natin ilagay, i-center stand muna natin para mas magaan. So, sa pagpasok nitong spring or paglalagay nito, unahin nyo yung sa part ng taas. So, ganito yung orientation niya. Unahin nyo yung i-hook dito sa taas. Ayan, pasok nyo dyan. Ngayon dito, yung diskarte dito, dahil malayo yan at mahirap kamayin, gamit kayo ng Phillips or plus screw, anything na mahaba. Then, pasok nyo dito. Then, ipapadaan nyo sa ilalim ng hook or dito sa may center stand. Then, sa ganyang posisyon, hahatakin nyo siya pababa. So, tingnan nyo yung magiging process na ito. Ayan, kung makikita nyo, pumasok. Ngayon, tatanggalin nyo na lang yung Phillips natin at nailagay na yung spring natin. So ngayon, first impression, tignan natin kung smooth na siya or hindi na siya nade-delay or stack up.
Ayan, kung makikita nyo naman, super smooth na yan, no? Nagbabounce-bounce pa yan. Ganyan ka-smooth dapat yung inyong mga center stand. Ngayon, kung may delay na ng konti yan, agapan nyo ng mas maaga para hindi na kayo humantong na mas takap siya, mas mahirap ayusin pag ganun. So sa simpleng maintenance natin ay mapapanatili nating maayos at malambot yung ating mga center stand. So yun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang maintenance ng center stand. Bye-bye!